Ah, hindi ko maalala kung yung dating, ah, meron da kasi dating parang Meralco dito nung araw, yung bang mga kuryente.
Opo.
Eh, parang samahan. Ang nangunguna roon madalas si Don Antonio Bautista.
Don Antonio Bautista.
Oo, siya yung, ah, isa sa mga, ah, namumuhunan. Kasama niya yung ibang mayayaman. Kaya yun. Tsaka yung sine. Yung mga sinehan yata eh parang hindi ko maalam kung kanila eh, Sine Malolos. Pero ang alam ko yung sabungan, samahan yun.
Si Don... Ah, okay po.
Yung sa, marami silang may-ari.
Marami silang may-ari.
Ito yung kanilang uh, ulat taunan ng lupang pangasuhan sa taong nineteen twenty-six. Korporasyon Libangang Malolos. Oo nga, kasama nga yung sinihan.
Ang sinihan.
Oo, yung sinihan ng araw. May sinihan dyan, dyan sa may, pag madadaanan mo yung gasolinahan, sinihan ng araw yun.
Yung Estrella po.
Hindi, yung dito pa.
Ah, hindi pa yung Estrella.
Yung, yung, yung gasolinahan dyan sa left.
Ito po, yung sa may kanto.
Oo, yung dyan, yung sa left.
Ah, sinihan po ba yun ng araw?
Sinihan ng araw yun, Libangang Malolos.
Libangan Malolos po.
Oo, yun ang kanyang title. Sine Mal-, naging Sine Malolos. Yun eh.
Wala po kayong natabing picture ng tay? Ng sinehan.
Meron eh. Hahanapin ko pa eh.
Hanapin pa
Meron, meron akong picture nun.
Magkano ba? Pagbalik ko tayo, no?
Eh, titingnan natin. Ito naman, nung araw, yan, Malolos Electric Light and Ice Plant pala. Ito, isang samahan din nila yan. Malolos Electric Light Power and Ice Plant Company, nineteen twenty.
nineteen twenty blank.
twenty, nineteen twenty-two. Yung tingnan, twenty-two ba yan?
twenty-six po nakalagay.
Ah, twenty-six pala.
nineteen twenty-six.
Malolos Electric.
Plaridel Press, Malolos. Malolos Electric Light Power and Ice Plant.
Oh. Ice plant. May ice plant pa pala.
May plantasyon pa po ng yelo, no?
O, ito, yung imbitasyon, inauguration ng Capitol Building, Trade School, and Hospital Building, nineteen thirty-one. Sabay-sabay na inauguration ng Capitol. Capitol Building, yung Trade School, yung ngayon ni Bulso.
Ah, yung pong Bulacan State ngayon.
Oh, yun.
Tapos, Provincial Hospital Inauguration.
Tsaka yung hospital, Provincial Hospital. Inauguration eh. Ibig sabihin, bago tayo.
Ah, opo.
O maaaring iba naman eh, inayos lang.
Siguro po yung ano,
Yung ni-rebuild, ni-renovate, hindi.
nirenovate po tapos nireopen, reopening po siguro.
Pero nakalagay eh. Pero inauguration, ibig sabihin nun eh, hindi kasi ang bu-, ang, ang, uh, Bulso, yung trade school, alam ko nineteen oh six lang eh meron na.
Ah, inauguration, bago. Opo.
Siguro bago yung building. Kaya inauguration, bagong building.
Bagong building po siguro, mga bagong building.
Hmm.
Tapos yung provincial, ano siya, ano,
Provincial Hospital.
provincial hospital.
Executive Committee, uh, Honorable Jose Padilla, Provincial Governor.
Yan, yung lolo ni, ni Binoy.
Lolo ni Robin Padilla po ito, ano, si Jose Padilla.
Ni Robin, oo. Tiga Plaridel yan.
Tapos si Mister Aniceto Crisostomo.
Ayun, mga kamag-anak namin yan. Bukal ba nakalagay? Mga bukal ba na board member?
Mm, mem opo, board member. Teofilo Sauco, uh, board member. Jose Villacorta Junior, Secretary, board member. Tomas Mabella. Ayan po. Padilla pa yung ano.
Uh, Jose Padilla.